Gabay sa pagbasa, Pantig Ba. Bago ang lahat, please don't forget to like and subscribe to my channel. Kamusta kayo mga bata? Ako ulit ito, ang inyong teacher, Riri. Ngayon tayo ulit ay magsasanay magbasa ng pantig. Una kong babasahin at pwede nyo akong sundan. Ready na ba kayo? Tara, umpisahan na natin. Ba, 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 ba. Aba, eba, iba, bao, baba, bababa, babae, ibaba, ibababa. Si, may, ay. Si Eba, may bao, ay babae. Ngayon naman, babasahin natin ang mga pangungusap na may pantig. Si Eba ay bababa. Si Eba ay bababa. Si Eba ay babae. Si Eba ay babae. Si Eba ay ibababa. Si Eba ay ibababa. Si Eba ay may bao. Si Eba ay may bao. Good job, mga bata! Huwag niyong kakalimutang mag-practice pa magbasa at subaybayan niyo ulit ang mga susunod ko pang video para matutunan niyo ang iba pang aralin. Maraming salamat at hanggang sa muli, paalam!